Isang babaeng kakasimula pa lang ng isang magandang career ang biglang naglaho. Pero salamat sa mga videos na lumabas sa YouTube kahapon, mga kwento mula sa kanyang dating asawa, mga kaibigan at kapamilya at isang sikat na gospel singer, lumalabas na ang babaeng ito ay humihingi ng tulong sa sarili niyang paraan. Pinakasalan ni Dr. Teleka Patrick si Ishmael Calderon matapos silang magkakilala sa internet noong 2006. Ayon kay Calderon, mabilis silang nagkaroon ng problema. Sabi niya ay nagkaroon ng delusion at paranoia si Patrick at nagsimulang makarinig ng boses na maaaring gawa ng isang seryosong kasakitan at hindi boses ng Diyos na kanyang inakala. Si Patrick na relihiyosa ay naging stalker ng professional gospel singer at minister na si Marvin Sapp noong 2003. Natakot si Sapp at nagpalagay ng isang restraining order laban kay Patrick. Noong summer ng 2013, ayon sa Facebook page ni Patrick, umalis siya sa Loma Linda at lumipat sa Kalamazoo, Michigan. Para sa hindi nakakaalam ng kanyang nakaraan ay nakakuha si Patrick ng residency sa Western Michigan University. Pero ang totoo ay nasa lugar na yon ang simbahan ni Marvin Sapp. Ayon sa mga katrabaho ni Patrick sa Borges Medical Center, normal naman na nagsimula ang lahat para kay Patrick. Pero kahapon lang ay naglabasan ng mga video na ito kung saan makikita si Patrick sa loob ng isang hotel. Makikita nating hinaharanahan at pinaglulutuan ni Patrick ang isang taong hindi natin kilala. At sa kaalaman ng mga kaibigan at kapamilya ni Patrick ay wala itong dinedate. Noong December 5, si Patrick ay nakitang bumaba mula sa isang hotel shuttle bus at pumasok sa lobby ng Kalamazoo Radisson. Sinubukan niyang mag-book ng kwarto sa pamamagitan ng cash pero hindi ito tinanggap ng staff ng hotel. Lumabas sa hotel si Patrick at sumakay sa isa pang shuttle bus na hinatid siya sa parking lot kung saan nakapark ang kanyang kotse. Hindi natin alam kung bakit pero si Patrick ay nagmaneho sa I-94 ng 120 miles. Natagpuan ang kanyang kotse sa gilid ng highway sa labas ng Chicago. Walang nakakaalam kung bakit nagmaneho na malayong distansya si Patrick para lang iwanan ang kanyang sasakyan. Ayon sa isang witness, si Patrick ay nagmamaneho ng hindi maayos 30 minuto bago natagpuan ang kanyang sasakyan. Si Patrick kaya ay biktima ng isang mental delusion, biktima ng foul play, o gusto lang niyang magtago? Kung kayo ay may impormasyon tungkol kay Dr. Teleka Patrick, makakatulong ito sa paghanap sa kanya ng pulis at ng kanyang mga pamilya at kaibigan.